Kita mo yan, nandito na pala siya. Diba? Ako inantay. Di matamsik. Na, butangi anay dira para hindi matumba. Ay, hindi maano siya. Hindi! Dira anay! Hindi! Ako be? Ayan, malaki to. Malaking bulig ng saging. Alam ko anong gagawin niya sa buhay, kung paano niya yun kukunin. Ginarab-garab niya. Ewan ko. Baka bukas pa yan matapos. <laughs> Bukas. Bukas pa o sunod na taon. Pabitayon niya daw, guys, kasi malaking bulig daw ng ano yan, saging.
Cellphone niya makita dito.
Saging na. Wala, wala damage. Ala, natanggal talaga siya, guys. Natanggal siya sa kanyang ano. Wala na damage. Dala dira usawan. Be, try ta, be. Oh, ito, mahaba at malaki. Ito yung malaking bulig ng saging ngayon. Ala, parang may sakit-sakit siya, oh. Sakit-sakit siya. Be, kuha ate mo binangon, be. Ay, ang laki nga niya. Pero ang liliit naman ng iba, guys. Nakikita nyo? Ang liit ng mga, ano, saging. Oh. Ay, ito na. May nakita na ako. May damage siya. Oh, sayang. May sakit. So, we're gonna pick in another side. Ito, yan ah. Tara, sige.
Okay sa baba.
Ah, okay siya. Sa taas, okay siya. May mga part lang talaga na hindi okay. So, pipiliin lang natin. Yan, good siya. Pwede siya ibenta. So, ibenta natin to. So, nakakuha na tayo ng tatlo, pero sira yung isa. Ito, kalahati yung sira. So, nakatatlo na tayo, guys. Nakatatlo na tayo ng... May butiki kasi. Baka yun yung...
Dal-an na lang dahil dito yan, oh. Sa gilid. So, test natin kung may sakit. Wala. Eh, try, be. Yan. Ito. Malaki din siya. Ang ganda niya. Ang ganda niya, guys. Okay. Meron sakit. May konting sakit siya. Nasa iba, be? Hindi, hindi. Baligya pa nito na eh. Baligya. Ay, may buhay na. Ano sakit? Dal-a lang para ano. Ay, wala. Dali na. Tama na. Hindi pagbuhini ang part kay bawal na siya. Hindi na siya magwapa. Dal-a! Dal-a dito, oh. Para lapit na. Hindi na magkadto diri karon. So, yun. Wait. Kasi may ano. Di, kahit gamay eh. So, meron na tayong apat. Apat na saging na nakuha. Pero may mga sakit yung ibang part, guys. Kasi nga, yung sobrang tagal na. Sobrang tagal na nakatanim dito. Kaya yung iba ngayon, may mga sakit-sakit na. Maghanap pa tayo. Yan, may apat na tayo. Yan, meron pang isa dito nagtatago. Yan. Diin to nga, hambal mo nga may isa nga gamay. Amo na eh. Ano yung ginawa niya pag natumba? Oh, tumba yung isa. Wala, bunot. So guys, ipapakita ko sa inyo kung ilang puno ng saging yung na-harvest ko. Kasi yung iba, ano pa, alanganin pang i-harvest. So next week siguro pwede na yung iba. So ito lang yung na-harvest namin, guys, for today. Yan. Yan lang yung na-harvest namin. 1, 2, 3, 4, 5. Anim lang. Anim na puno ng saging lang yung na-harvest namin din. Guys, sa sobrang tagal na nung panahon na naitanim ko to, tas hindi naalagaan, kaya yung nagkaka-damage-damage siya. So, plano ko linisin at saka pag natapos na to, pag namunga niya or na-harvest na yung iba, i-ano ko, ulitin ko to. Meron kasing sumusunod, guys, na mga maliliit pa. So, yun. Kunyari ito. Yan. Ipaano ko yan. Patanggal ko yung mga maliliit. Ayan, oh, sobrang dami. Yan. So, may sakit na siya. Pag, ano, Tuloy-tuloy na yung mga sakitin na saging ko. Kaya kailangan, yan, lilinisin ko pa to. Try ko kung kaya ko. Pero nalinis ko guys, sobrang na ako nga po. Ayan, ito, hindi ko siya matanggal. Ayan. Linis ko lang. So, sa kabila. Ito pala nalinis ko. Natakot ako bigla sa wire na to guys, ng kuryente. Papunta doon kina Auntie Billy. Kasi tingnan nyo, ang baba lang ng wire ang papunta doon. So, meron akong naalala. Kasi akong naalala guys, yung kahapon, doon kami sa tindahan ni ate. May kwento ko sa inyo. Doon kami sa tindahan nila ate. Meron nakasakay sa Skylove na naputol yung kanyang kamay. Sa right side ng kamay niya. Tapos yung tanggal-tanggal yung mga balat niya sa paa kasi daw nakuryente daw yung batang yun. So, nagdala daw kasi siya ng pisaw. Alam niyo yung pisaw? Nakalimutan ko. Basta yung pangkali ng lupa. Tapos pang ano ng lupa. Tapos, Nanghahabol daw yung kuryente dito, nanghahabol. So, parang nakikita daw nila, para siyang aso na tumatakbo yung form ng kuryente pag may nakuryente palang tao, guys. Ayun, parang malapit lang siya sa wire ng kuryente, live wire. Tapos, nagkamot daw siya ng ulo, parang inangat niya yung pisaw, inangat niya pag ganyan, na ganyan lang siya, na ganyan. So, yung pisaw parang nag-connect yung kuryente dun sa dala niya. Tapos, iyon, hinabol na siya bigla ng kuryente, parang tinalbog siya, tumalbog siya. Tapos, dun na siya nakuryente, nagkirig-kirig na siya dun, nanglisay na siya. Tapos, yun, dinala siya sa ospital. So, natanggal talaga yung braso niya. Yung kawawa talaga yung batang yun. Tapos, yung binayad lang sa kanila nung may-ari ng ano, yung 10,000 lang. So, sad lang kasi habang buhay mong dadalhin na wala ka ng kamay. Tapos, yun lang yung tulong na ibibigay sa'yo na hindi mo naman sinasadya na mangyari yun. Eh, di ba dapat alam nila, chine-check nila yung mga linya ng kuryente lagi kung saan yung problema, di ba? So, ito, natakot ako bigla habang naglilinis ako. Baka maano ako, maabot ako, eh, meron panungkit sa dulo ng ano ko dito. Yun. Natakot ako bigla. <laughs> Gusto ko, titigil na ako, guys. Bigla akong kinabahan. So, ayan, uwi na tayo. Haba talaga yung ano ng kuryente nila, guys. Oh. Kita niyo yan. Ayan. Ayan po siya. Sobrang baba po, nakakatakot. Ayun, guys. Natakot ako kaya uwi na ako. Baka makuryente ako dun eh. So, tayo ay umuwi na. Tapos, pagalitan ako ng ate ko mamaya. Yung pagalitan ako mamaya, yung langka. <laughs> Yung sanga ng langka. Nadaanan ng garab ko. Yan, guys, naputol. Yan, kanina yun. Naputol. Ako ay napagod. Amo lang daw ni kasipi <laughs> ang amo ni baligya. Tanukon ta na lang ni, aray. Ay. Yan oh, sirado yung lahat. Hindi man lang tayo makabenta. Sayang. Hindi ah, lutuon ko na siya. Tapos baligya sa kanto. Pilion ko lang. Na.